Natalakay natin noong nakaraan na ipinasulat ng Diyos ang mga bagay noon, mga karanasan ng mga lingkod ng Diyos at mga hindi lingkod ng Diyos at yung mga mensahe niya para matuto tayo at nagbibigay yun sa atin ng pag-asa, lakas at tumutulong para matiis natin ang sitwasyon. Bakit nga ba? Kasi sa ikalawang Timoteo, Kabanatang 3, talatang 16, ay sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang nasusulat na salita, ang Biblia. Ano ang sinabi? Ang buong kasulatan ay mula sa Diyos. Muli, ang buong kasulatan ay mula sa Diyos. Buong Biblia, mula Genesis hanggang Apocalypse, ay galing sa Diyos yan. At ano ang sinasabi nito tungkol doon? Ituloy natin pagbasa. At kapaki-pakinabang sa pagtuturo, pagsaway, pagtutuwid at pagdidisiplina ayon sa katuwiran. So, makikinabang tayo, natuturuan tayo nito, gaya ng katunayan niya, sa lahat ng Biblia, ibinigay ng Diyos, natuturuan tayo nito na maging matiisin, antayin ang Diyos at mamuhay na ayon sa kanyang mga kalooban at pamantayan. So kapakipakinabang sa pagtuturo, pagsaway, pagtutuwid at pagdidisiplina. At talaga ang Biblia ay pinasulat ng Diyos ay para talaga sa atin. At sa 17, tiniyak niya sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 at 17, yan yung binasa ko kanina. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Sa 17, para ang lingkod ng Diyos ay maging lubos na kakayahan na handang-handa para sa bawat mabuting gawa. Para handang-handa para sa bawat mabuting gawa. So, tinutulungan talaga tayo ng Diyos na maging isang mahusay na tao na mamuhay alinsunod sa kalooban ng Diyos. So, ang Biblia ang ginagamit niya sa pagtuturo sa atin. So, yun ang nagagawa. Eh, kumusta naman kaya ang ating Panginoon Jesus? Paano niya minamalas ang buong Biblia, ang nasusulat na salita ng Diyos? Alamin natin sa susunod.